Ang gagawin ko.
Tol, gandang umaga.
Magandang umaga po mga kainsan.
Ba't parang hindi ka sumaka, utol?
Ay kami nag-abyad nung lupa.
Amin, asika, saan?
Sa Calamba. Ay, hello nga pala kay tita sa nakita ko po. <laughs> Hindi ko nakalimutan ko na yung pangalan na eh. Sa pamilya. Sa may Pizza Hut. Yan, shoutout po. Ayan po si Kuya Anthony. Nakakausap ko na po.
Ah, hello po sa inyo lahat.
Saka po kay nanay.
Anong pangalan?
Ay, nalimutan ko na.
Mm-hmm. Yung malaking ano, upo po at saka malaking kalabasa.
Nasaan?
At ilalaban po ng inay sa ano, mayuhan.
Kaya naman palang puno ng ganito, ano?
Malaki utol yan para sa yuti.
Pagkatagal ng buhay pala mo.
Nano utol? Nanya ba bunso? Ayan.
Ayun, ano to?
Yan, pinakamalaki pong upo. Baka sakali pong mananalo.
Pagkalaki na rin ba? Ano?
Yan oh. Yan. Isa sa po yung nakamalaki po.
Ba, pagkalaki kasi. <laughs> Ba.
Ang laki po. Maliit lang sa ano pero malaki sa...
Pagkalaki. Kita si ka na, tol.
Sige. Panlaban po.
Aba, pagkabigat pala na, tol.
Ito, itapahawak mo kay Utoy. At halos sa kalahati ng kanyang katawan.
<laughs>
Ang laki ano. <laughs> O, parang bata ano. Parang sanggol. Oh.
Oh, pagkalaki.
Ang haba po, jumbo.
Ang tagal.
Tsaka po pipitasin namin yung kalabasa.
Walang
Diretso na po kami pagpitas ng
parang hindi ka na eh.
talong.
Gano'n ka para sa ng katawan mo eh.
Laki Utoy. Utoy, mga ilang kilo?
Estimate mo.
6.
Ano?
Mga 6 na kilo. Ah, pwede na yan.
Ang laki. Mitig. Jambot.
Nabakat mo utol.
Nakabagat ko rin pagkalaki na rin.
Yan. Yan ay dalawa. Titimbangin natin kung ilang kilo yan. Mga panlaban din po yan mga kainsan.
Hindi nakita ang mukha ko ay.
Pagkalaki po niyan.
Pagkalaki po.
Kalabasa. Ito yung kalkulasyon ko po ay nasa 10 ang kilo ito.
Bah. Pasan na eh.
Tignan mo, buhatin mo.
Bigat ito mo. At shoot, hindi na magkaagi sa upo ay.
Tignan mo. Yan, panlaban po namin to.
10 kilo nga.
<laughs> Hindi mo kaya ano, buhatin mo kung ilang kilo. Tamo. Ang bigat.
Okay. Ang laki ng daliri ay.
Buhatin mo tutoy.
<laughs>
10 kilo.
<laughs> Ang bigat ano. Ang laki pa, malaki, malaki pa sa mukha mo tamo. Ang laki ano, malaki.
Ang laki ay, bigat niyan. Tara.
Tama utoy upo. Ang first price po ay 3.5 ata.
Ay po, dalawa.
Kaya ilalaban po namin. Utol, buhat nga utol. Ano kaya?
Ay, aba. Ito yung upo, ang bigat na rin.
Hahanap po ulit kami ng talong na malaki. Parang <laughs> ang laki ano, parang bata eh. Tama, malaki pa sa katawan mo, iyo ka.
Parang bata.
Sukat mo. Hindi na yan. Hahapain po muna ang saging mga kainsan. May din po mamerienda.
Ano ba yun?
Oo.
Saan pala si Dana?
Ay, utol, naambon oh. Kalasing uulan. Ayan, utol, pwede na yan. Ayan.
Hinog na.
Ha?
Hinog na yung isa.
Ay, baka yung nagkasugat laang. Pwede na yan, utol.
At tuloy niyo ako.
Ah, mga kaisan, dito na po kami. Utoy, may kalabasa man ditong malaki. Hindi na pala lumaki, aray.
Nice. Uy, Anthony, oh. Yan, oh. Ay!
Han.
Kasirap.
Sumunod po uli yung mga bata. Ayan po, si Miko, nando na. Ayun, Toy. Pwede na aray, oh. Aray, hinahanap ko. Toy. Tol. Aray ko, aray ko, aray ko. Kalabasa, mga kainsan.
Salaway.
Ayun, oh, utoy, isa pa, oh. Ang laki. Marami nga pala, mga nagtago sa gubat, mga kainsan, oh. Eh, napakan ko na.
Nabunot na.
Kuya, parang bata eh.
Utol, nahan pa yung kalabasa dito. Toy.
Dito sa kabila.
Dalihin ko na rin to.
Yung batong bato ko. Ano mga batang bubusong.
Nari, mga kainsan, laki, oh. Ha? Oh.
Ang dami nga pala niyan.
Oh, ito nakatago sa gubat.
Tagulam.
Oh, ito maganda po, oh.
Ano ba nga ito kaya?
Gulang na yung iba. Oh, ito, ang dami utol, oh. Huy.
Hindi pa yan ito. Hindi pa bata.
Ate.
Eh,
Kailangan natin ng malaking talong ha. Panlaban natin sa mayuhan.
kuya rin, malaking talong.
Nan daw?
Ito, laki sandangkal.
Ayan, ihiwalay mo.
Ito.
Parang uulan na naman.
Ito kuya oh.
Yan, aka na. Basta't pinakamalaki.
Ay, ari, malaki.
Atin titimbangin. Ang laki niya. Ay, pwede na yan.
Ay, pwede na ito, no?
At naiinaman ng ano. Tanggal ito eh. Punggi.
Masitak.
Hindi. Hindi daw.
Hindi, ano lang yan. Pupunggiin lang ng kamay.
Ah, pinupunggi lang ba yun?
Kamay lang yan ito.
Aray. Oh, siya nga, no? Oh, ay, ang ligat na rin.
Pwede na yan. Oh.
Mabuti po mga isan. Ah, pagkadami pa po. Talagang abot po sa kagandahang presyo. Pare, punong-puno utoy. Oh. Ano? Ganda na rin.
Otoy, akin na. Toy. Ah, mga kaisan. Tagdami na din po ng pitas din sa ano po. Sa baba, yung bago natin talungan. Ang bilis din pong umano ay.
Ay, ito, umiinit pa yun.
Mga kaisan, mamaya nga pala din ay ano, hagisan ng suman. Libo-libong suman po ang ihahagis. Tradisyon po sa amin mga kaisan. Tradisyonal po na ano. Utol, mamaya ba'y ano kayo? Tol, mga kayo na suman. Suman. Sumang malagkit po. Tapos po naman mga kainsan, bukas po ay din sa bukid. Maghahagis din po tayo. At yun po ay tradisyonal. Taon-taon po yun mga kainsan. Taon-taon po na
Tubig.
naghahagis. Yun po ba parang share the blessing na rin po siya. Mamaya po, pag agaw natin ng suman din sa Tayabas, mga alas 3 po yun ng hapon. Mamimitas muna kami ng talong. Tapos po ay bukas po ay palakihan naman. Palakihan ng talong ng mga gulay. Tapos po ay mamaya naman makaaga, alas 4, ahon po ako ng Lucban, Quezon. Titingnan ko naman po yung mga pahiyas. Pahiyas po sa Lucban. Kita-kits po tayo dun. Ayan. Baka makakasalubong ko ibang pupunta dyan. Sa Gumaca, Quezon naman, maganda rin po. Malayo-layo lang po sa Gumaca. Maganda rin po ang kanilang ano dyan. Gumaca, Quezon. Baluarte. Tapos sa Sariaya naman po ay agawan ng, parang meron din sila eh. Kaya lang yung kanila ay mas sa mga ano po. Sa mga nakatali po ba yung mga kung ano-ano sa dulo ng kawayan. Agawan din po. Parang mamaya din po ata yun. Kung hindi po ako nagkakamali. Madalang pa po din eh sa padulo. Baka sa isang linggo po. Marami na rin rin. Halos sa mga kainsan. <coughs> Excuse. Halos lahat po na magbubukid ngayon, mga ngagaw po na suman. Gawa ng ano po ay, ang mga Tayabasin po ay mahihilig sa suman. Mga taga Quezon.
Tuloy.
Yung iba.
Wala naman.
Hindi, yung ibang talong narito na lahat.
Ano kaya yung isa? Yung kaya kaya yun.
Toy, aka na bunso. Maibiyahe na ari.
Maganda rin sa kabila. Ano?
Saan?
Sa pisto mo.
Ay, siya nga. Tatlong sako na ito. Apat na sako rin ito eh.
Tatlo.
Ilan ba yan doon?
Dalawa. Yun ang may kay yun na lang kay Miko. So doon na yun.
Di ka na. Magluluka na lang. Ah.
Utol, mabuhatin ko na rin, utol. Isasama ko na ito rin ano, mga kalabasa. Sasama ko na ho rin. Aray ko. Porque may kalabasa pa utoy dito. Dali ko. Dito. Eh, ito. Ay, hilawin pa. Ah, dalawa oh. Ito po oh, mga kaisan oh. Ito, ito oh. Sa isang linggo po, pwede na yan. Naay pa pala oh. Ay, murain pa. Pero patay na ang ano eh. Patay na ang bilingan. Pwede na to. Ay, ayun pa oh. Oh. Mga katisod po ang kalabasa po sa gubat. <laughs> Oh, aray ko. Ah, aba, ang bigat din pala aray. Ibigay mo ito kay Mapain. Dun. May bisita po tayo. Mga kaisan, kalabasa po aray. Nandun na po yung talong. Bibiyahe na po. Aba! Yaman doon.
Ito yung ating sako. Diyan sa gitna ito, malagay sa gitna. Ingatan ko ba ito eh? Ha? Kaya ba? Ah, mga kaisan, pauwi na po. Magtitinor naman po. Sa kabila.
Oh, pa!
Oh.
Mapaguhan yata ito ngayon ah.
Palaso. Hindi mo na magsabi.
Oo.
Parang kapantay dapat doon na.
Ala sana. Ito eh. Pahinga konti ito eh.
Oo.
Yan, bababali mo siya sa ilalim.
Ngayon,
Nalabas na ito Okay.
Nahulog po.
Oh, napagkasabi na rin. Oh. Oh, pagkasama sabit na rin.
uwi na.
Tawag-tawag sa akin ng marketing.
Mga agaw naman po ng suman sa bayan.
Oo, kaya nga. Ako lang kaya ako nagsaka.
Eh, pauwi.
Ako kinuha ko lang sa bato na
Ang bait.
Ah.
panginig na. Sabi ni Robert, puntahan mo na. Abay, maghapon magkakawit. Abay, hindi ah. Hanggang tanghali lang ako. Tapos na dyan. Kakawit na yung may dampa naman igo.
Mother mo. Dati doon sa may bato. Dadaanan niya yan. Sa mga karga po. Dito, dito niya. Dito sa bato.
Dito? May puno.
Para ngayon sila listo utoy. Lahat ng mga tarpaulin na tinatanggal na ano.
Oo.
Nawala na utoy.
Wala na.
Ba, siya kaya sa mantingnan eh. Tamot wala na utoy yung mga nasa puno-puno.
Wala na. Wala na.
Tinanggal na.
Wala na.
Oh, tamo utoy.
Wala na. Malinis na.
Aba.
Congrats sa mga konsehal.
Siya nga naman. Ay, meron pa mga natitira. Um. Yan.
Saba.
Tinanggal na po nun. Pagkakasama po ng itsura niyan dati. Puro kandidato po kahit sa puno.
Lalo sa Kalumpang. Wala na.
Ah. Pero ngayon wala na. May natitira pang pailan-ilan. Yan oh.
Jimmy Marcos. Talo yan.